Ang mga ito po ay order po ito nila ni Ma'am at Sir na taga Taguig sa at sa uh, Quezon City sa Novaliches. Ito kay Sir Julian taga Novaliches, Quezon City, at ito naman kay Ma'am Annabel na taga Taguig. Ang kanilang order po ay uh, magkaiba. So magkaiba din yung kanilang mga freebies. Ito si Sir ay dati ko ng customer. Ito si Sir na taga uh, Quezon City, sa Sir Julian. Ang kanyang order ay Haring Sumbalik na uh, kwintas, yung ginawa ko na bago kong pinost, no, ito. So medyo nasa mga two years na ata itong kahoy na ito. Ay nakuha ko ito noong uh, Biyernes Santo, uh, two years ago. At uh, ito ay sanga ng kahoy na uh, dalawang beses nagsumbalik. So nag-letter S yung sanga niya, sanga ng kahoy. So ganito, napatayo ba? So yung kanyang pag-letter S ay patayo. So ganito yung kanyang eh, uh, pagkagawa ko sa kwintas. So silyado na po ito na kwintas. So pwede itong mabasa ng tubig kapag naliligo. So hindi ito basta-basta nasisira ang parte ng kwintas na ito. So meron nakabaon na mga maliit na mga mutya dito sa kwintas na ito. So, kwintas. So kaya malaki yan, pwede naman na, pwede mo yang gawing keychain. Ilagay mo sa keychain mo kung nais mo. Kung ayaw mo ikwintas, lagay mo sa keychain. Pwede mo ilagay sa bulsa or bag, no? So, so ingatan mo lang para magamit sa pangmatagalang panahon. Meron siyang kasama na mga sulat, mga banal na pangalan ng mga uh, banal na espiritu na makakatulong din for self-protection. Yan, pang-iwas sa malas, salot at peste. So ito. At ito naman na kay ma'am na taga Taguig. Ito, ang order ni ma'am na taga Taguig ay Siete Archangeles na medalyon, no? Siete Archangeles na medalyon. So kasing kasing laki lang siya ng five peso na pera. O malaki ng konti or kasing laki pa ang five peso na pera, na yung lumang pera ba. Or mukha rin siya kasing laki ng twenty pesos or ten pesos, no? Magaan lang din ito at manipis. Yan. So ito ay isang medalyon na Uh, makakatulong din for self-protection, pangkaligtasan, protection sa lahat ng klaseng masamang tangka ng masamang tao, espiritu o mga demonyo. Susuot mo lang palagi. Pwede mong uh, ikwintas, pwede rin ilagay sa bag, bulsa o wallet. No? Magaan lang naman at maliit. So pwede mo ikwintas, uh, meron siyang tali. Pwede lang mabasa ang tubig kapag naliligo. At meron siyang kasama na for self-protection din, mga banal na pangalan. So ito, mga ingatan mo ito. Uh, papalaminate mo para magamit sa pangmatagalang panahon. Pwedeng nakalaminate ng ganito lang ang itsura or paliitin mo pa. No? Uh, ingatan mo ang mga sulat na ito dahil magagamit mo yan, no? For self-protection pagdating ng panahon. So lahat ito pwede dalhin sa kahit saan mang lugar. Pwede lang mabasa ng tubig kapag naliligo ang mga uh, kwintas. Ito, papalaminate mo. Ingatan mo para hindi mapasok ng tubig o hindi masira sa tubig o mga pawis. Yan, so uh, papadeliver ko na po ito. At magantay na lang sila at makakarating na ito sa kanila. So ang additional guides sa paggamit nito, isisend ko lang sa kanila pag hawak na ang, hawak na nila ang mga items na ito.
Bibili.